Channel ko talaga. Kahit pa alam kong uh, ano na, uh, umaapaw na yung blessings, hindi pa rin, hindi ko pa rin kaya. Kahit nga po may pabahay ako, then binablog ko pa rin sila, nagbibigay pa rin po ako. No, kay Viancy, kay Carla, kahit tapos na yung pabahay, tuwing vlog namin, nagbibigay pa rin po ako sa kanila. Kaya thank you po yan sa pakulay na yan, mapupunta rin po yan sa ating mga tinutulungan. May pabahay po tayo ngayon kay Ingkit. Yan. Uy, thank you Team Biik, Jason Alvasan. <laughs> Salamat. Kalingap Rab, sana Malagris ang next. Anong Greece? Ano yun? Anong ibig mong sabihin? Hello sir, Kalingap Rab, baka okay ng G C. Kana malakas na uli ang Jomcar. Sa totoo lang, wala po yan dyan. Sa, oh, may issue siguro affected, pero hindi na mas, hindi masyado. No? For me, lahat ng views is ano lang din. Sa content yan, sa content talaga. Pangalawa na lang siguro yung sa issue. Pero iba nga, mas may issue, mas maraming nanonood, di ba? Alright. Ang dami ko napanood na charity vlogger pero ibang Kalingap. Oy, salamat po Lucky Girl twenty-seven. Thank you po. Ayan, salamat po talaga. Pag ano po kasi talaga, pag once na nag nag-spend po kayo ng time talaga na panoorin lahat ng vlog ng Kalingap, makikita niyo po talaga yung totoong uh, pagtulong at pagbabago po ng mga tinutulungan talaga namin. No? Pag isa lang kasi yung pinanood nyo, parang sa tingin nyo, parang walang dating eh. Or parang, yun nga, walang impact. Pero pag pinanood nyo po lahat, dun nyo po unti-unting makikilala ang Team Kalingap kung paano tumulong, no? Mula sa uh, ayuda, pabahay, scholarship, yan. Even travel pa, no? May mga pa-travel pa. Uy, Danjoy I love Sabado, thank you po. Ma'am Yuki, grabe naman. Ang daming palipad natin ngayon ah. Namiss nyo siguro yung live ko ah. <laughs> Sana ganyan palagi para mag-live ako palagi. <laughs> Joke lang po. Pero thank you po, no? Appreciate po talaga. Namiss nyo siguro talaga ang live ko, guys. Kaya sa ang live, nagbabardagulan si Mikoy at Chris. <laughs> Kasi nga, ganun talaga sila. Legit po yun. <laughs> Ganun po talaga yung dalawa. Higit sa lahat may simbahan. Oh, thank you po. O nga, fake account, i-report po natin guys. Kasi yun na nga eh, no? Nag-upload sila, yung iba minsan wala pang twenty-four hours. Yan. And sana naman po, palink naman po nung ano, pwede nyo naman ilagay na Yung link ng full video para naman kung mapanood yung reels nyo, pupunta pa rin sila dun sa full video namin. No? So kung sa halimbawa napanood yung link, yung reels nyo and nabitin sila, pu-, babalik sila dun sa full vlog. So sana ila-, ilagay nyo naman po yung link, no? Pwede nyo ilagay full vlog, then yung link ng video. Minsan kasi wala nang credit talaga eh. No? Na, naunahan na nga tayo. Di na nga ako naka-upload sa page ko kasi <laughs> naunahan na rin tayo. Sa akin lang naman, tamang credits dun sa original. Kasi pinaghirapan din po namin yan. No? Lahat kami nagpagod. Pati mga staff ko, nagpagod yung mga yan. Then kayo, magre-re-upload na nga lang. No? So, maghintay naman po. twenty-four hours nga lang po eh. Dapat nga po, dapat kahit mga dalawang araw yan. Di ba? Ay, nako. Si Jessa May, gusto mo barilin kita kaya. <laughs> Huwag na kayo magbarilan dito, guys. Ayaw nga pala, guys, naalala ko lang, no? Sa ibang ano nga pala, ibang, ah, hindi naman lahat, sa ibang ano lang, supporters ng uh, Danjoy. Yung, lalo na yung mga sobra-sobra na, no? Ah, pakiusap ko lang po yung mga nakaraan, yung, nung dalawa or especially ni Dan, huwag nyo na pong idamay, no? Yung past ni Dan, huwag nyo nang idamay. Kung yung dati niyang karelasyon, no? Lalo na si, ano, yung siyempre kapatid ni Jack, di ba? Si Mel. Huwag na po kayo magpara-comment sa ng, ng mga ano. Huwag niyo na pong i-bash. Minsan kasi may nababasa ako dun sa post mismo ni Mel, may mga bashers dun eh. Mga Danjoy supporters. So, ako siyempre may hiya ako kasi wala naman na pong ginagawa yung tao, di ba? Kumbaga, tahimik na nga po yung tao. Tapos may mga ganun na babash pa yung si Mel. Siyempre, kapatid yan ni Jack. Kaya nahiya din ako sa kanya. So, yun. Pakiusap ko lang po. Um, wag niyo na pong ano, uh, tawag dyan, bigyan niyo na po ng katahimikan yung tao, no? Kasi kayo rin po yung, si Joy din po yung masisira dyan, si Joy. And si Dan, no? Kaya, yun.
Kasi minsan, syempre, friend ko sa F B, si Mel, nakikita ko may mga bashers dun. Pero may nagtatanggol din naman sa kanya, which is pangit talaga, nagiging toxic kasi nga, pares na babash, pati si Joy nababash na rin. Kaya, ano, wag na lang po kayong ano, wag niyo na pong idamay pa. Kasi tapos na po yun. Nakaraan na po yun. Tapos, hindi naman po nagpapaligsahan, di ba? Wala namang ano eh, hindi na nga po nagsasalita. Kumbaga may kanya-kanya rin silang uh, mundo. Tapos na yun. Kaya pakiusap ko po sa ibang ano, ibang uh, D J supporters. Thank you po sa ano, pakikinig. Ayan. Ay, Kuya Kindred, shout out. Congrats, no? Yan, congrats sa mga Kalinga partners na patuloy na namamayagpag. <laughs> Congrats, guys. Mata- makatapusan na naman pala, no? Ano na ngayon? Naku po. Yan. New love team for Rose Ann, Kuya Rab. Guys, si Rose Ann po ang masusunod dyan, no? Hindi tayo, hindi tayo nagpupumilit. Alangan naman pilitin natin na i-love team to. Grabe, salamat po, Ma'am Yuki. Ay, sino to si Ma'am Merlin fifteen. Thank you so much po. Ayan. Oy! Ayan si Kuya David, guys. Love, love lang tayo, guys. Tara dito at mamahalin ko kayo. <laughs> Guys, ready daw mag maha- ready na daw magmahal ulit si Kalingap David. Ibig sabihin, pwede na siya kay Eden or sino pa ba? Rose Ann. <laughs> Mga single. Pero ang dami nagre-request eh. Dub Den daw eh. Dami nagre-request ng Dub Den, guys. Ah, sana already na. <laughs>